Bahala na utol, basta tari paiwi ano.
Oo.
Paiwi method. Hati sa presyo ng bake, hati sa pakain. No? Bahala na, madali naman tayo magkwenta ay. Yan, ito na po yung baboy. <laughs> Napapaano na yun.
Busog na.
Napaiba ka busog. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Andito po tayo sa area number 2. Uho yan, pupunta po tayo kay Utol. At gawa po ng... Di po ba ginawa na natin doon yung kulungan ng baboy? Ano po ay ngayon tayo iiwi kay Utol ng aalagain doon. Yan. Mga apat na piraso po. Iwi, ano nga bang tawag doon? Iwi traditional ba? Basta iwi method yon, iwi method. Yung kanya yung biik, akin yung pakain, tapos saka po namin ko-compute kung magkano yung magiging, pag nagbintahan, kung paano yung magiging kwenta namin nun. Oho. Isa na pagbintahan po. Ayun, tara po. Dito na po tayo sa loob. Aldin! Woo! Nag-aano ka? Kanina ka pa ba? Ha? Pauwi ka na rin? Oo. Nasaan ba yung baboy? Hindi ka mapaano yun? Ay, di titignan maya-maya, kaunti. Ano kaya? Ay, bukas baka may gawa uli ay. Nasaan ba yung baboy? Nasaan?
Ay, mga busog na busog.
Bali, busog pa daw po itong baboy ay kakakain laang. Ay, ngayon po papahindagan namin bago namin iuwi. Busog pa ba, Rico Aldwin? Busog. Kakakain laang. Ay, baka po biglang magsuka. Yan, ito po yung mga biik. Hoy, ilan na rin magkakapatid? Ilan? 12. Ba, oh. Kalasing tagumanak na rin na rin, ano? Aring inahin aray, oh. Ah, talagang bilog na bilog, oh. Kailan na rin? August 16, naanak na. Bay, ayos, ano. Ilan magkakapatid na rin iiwihin ko? 12. 1, 2, 3, 4, ha? Apat? 12, o di 1, 2, 3, 4. Ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Inahin lahat, malaki maliit. Inahin lahat ng aking kukuhain. Baka po biglang mapaibig tayo na gawing inahin. Gawa ho ng paglalaki ang ating kinuha. Sure ball po yun na pambenta. Oho. Ba, inahin din yung pinakamaliit. E bayain ha. Ang iwi naman ay.
Ay, nakakatuwa oh. 12, ganyan po talaga native. Maganda at balangan, no? Balangan po ang kulay ng gayan. Busog na busog pa yan, oh. Eh, wag na kayo tumakbo. Maigi rin po, oh. Ha? Sa bakid? Hindi ka tumalon sa bakid? Ha? Tatalon ano? Sa sako na lang. Bubutasan yung sako. Kakatuwa, oh. Titingnan ko pala yung kakao. Yun yung kakao. Dami, oh. Wala. Ayun, meron, oh. Ay, meron nga. Ayun, oh. Yan, oh. Kakao. Pwede na to. Ah? Ano ko, Aldwin? Sa bakid? May bakid ba diyan? Oo nga. Lalagay lang sako sa ilalim, ah. Kakao. Kolig, pinitas ko na rin kakao mo. Pinitas ko na rin kakao mo. Narbisa po natin na rin ano, kakao. Pagkadami pala na rin ube ah, Aldwin ah. Ube? Ha? Dami. Ito pa po yung kakao.
Kakao. Haba po tayo nagpapahinindag ng baboy. Ha? Sa bakit gagawa ng ano? Hindi ka na magtalo na niyan. Ay baka hindi tatalon yan. Ano kaya?
Lalagyan ng takip. Are.
Ay yung tapakan.
Ha?
Lalagyan ng sako.
Hindi kahit hindi.
Bali, dito po natin ilalagay yung ano, baboy yan. 4 na piraso lang po naman. Tapos sasarado na lang. Tara, tol! Kaldin! Na po, 4. Ewe method po pala ang tawag doon. Hindi ba nandadala rin isang inahin ari? Baka kagatin ah. Ikaw ba ang dadakma? Ikaw ang dumampot. I-shoot mo din eh, ha?
At alis. Ay.
Baka nga hindi ko magama ay.
Alin ba yun?
Basta lahat ng inahin ah.
Baka makalabas pa yun. Yun, nakapatindig.
Baka may makatalon ah.
Wala.
Ay ikaw na, ikaw nga ang amo niyan.
Yung inahin, alin din ang inahin?
Eh, di tingnan mo kung alin ang may...
Ayan, ito. Nangiwa-hiwalay na, ayan, oh.
Yan, tingnan kung alin ang dakmain mo. Isa. Suot.
Kaya,
Tingnan mo, eh, bulat, ayun yun, nakatindig na yan. Yan, mababait naman pala. Aba, hindi nairit, ano?
mababait ito.
Pagkahusay naman itong baboy mo ito. Da.
Ito yung, ay, are, oh. Lalaki, oh.
Lalaki, ano, oh.
Yung isa, yung maliit.
Yun ang inahin, basta inahin.
Inahin na rin. Oh. Dali na. Ito ay lagi natakbo.
Ay, baka lusot din yan, ah.
Hindi.
Kung ito ko din, lusot eh. Oh, lusot eh.
Yan.
Gara na lalagyan, ano?
Ay, kagatin pa nun ay, oh.
Ano kaya? Di lang na lang natira dun.
8 ito.
Aba, mabigat din pala, Rico. Din tayo makakapag-usong.
Oo ah.
Mabigat. Di nila, baka po tayo kagatin ng inahin.
Mga tigpipitong kilo.
Eh. Baka nga. Oh, ano, kumusta kayo ha? Oh. Yan, ang ganda oh. Oh, no. Yung baisot ay nasa atin. Iwi. Ang ganda may lalagyan oh.
Yan. Para hindi ma-stress. Mga daan.
Oo nga eh.
Yan eh, pupurgahin mo.
Bukas, pwede na bukas ano.
Hindi oh.
Baka ma-stress eh, sabihin ng baboy ay. Walang pambayad sa ilaw, walang pambayad sa tubig.
Mga makalwa.
Oh, para ay sabay purga, para nga alis stress. Pag ano, ha?
Hindi pa nga purga yun. Hindi pa purga.
Tara, usong tayo. Paano ba lakad natin? Ikaw ang paano? Oh. Mabigat, mabigat.
Hindi, mabigat din niya pala.
Oh.
Paano ko ipakain ng kuhan?
Hala, lakad. Ari na po. Alvin. Hapon po natin sinundo para presko po ang ano, panahon. Starter ba ang pakain ko, Alvin?
Oo.
Starter Pigrolac.
Oo, lagyan ng tubig.
Oo, bibili akong mga matatagal na ka ang 5 kilo, 10 kilo. Matatagalan na rin ano. Para magkano ka ang kilo ng gayon? 40 pesos ano.
43.
Di, baka naman pag may isang sako yung mamahaling gayon ay ano na. Palitin na ano.
Ano na kaya? Hindi.
Punta na na, ay di pre-starter pa ba ngayon, pre?
Starter na ha.
Ah, starter na naman pala. Ay, 50 kilo na yon. Ano?
Hindi nakatikim halos ng kuhan.
50
Ng starter.
ay 50 kilo na yun ano?
Hindi talaga kami yung starter ay mga pang 25 kilo.
Oo.
Yung kami mga 40.
Malamig ngayon ano, may abo-abo para. O, tiyan mo.
Oo. Pag kumating na, hindi na may di na naman kahit na sa kanila. Ang kakabilat na purgahan ko,
Purga, oo.
pag may dalawang gabi, puta. Ang lalaki nun.
Ay pag sa panlitsyon na rin bibinta, ilang buwan na rin?
Ay, dalawang buwan na, wala pa pa.
2 buwan, August, September, October.
Oo, mga.
October ay 3 buwan, November, malaki.
Oo.
Masyadong malaki, pero mabenta rin baka yung panahon ngayon.
Ah, di yun.
Pang November 1.
Ano na? Yan pati hindi nagtae. Hindi na yan.
Oo.
Nakaranas lang ng Yung isang maliit talagang maliit yun.
Oo.
Wala tayo sa baboy.
Nahan ba?
Yun eh.
Bahala na. Tae.
Hindi maano yan.
Hindi, magandang.
Maganda. Masama yung tiyan ay ng halaman.
Oo.
Yung maliit na yun ay yung parang magkapakain talaga.
Baisot ano.
Oo, basic. Pero yung laki. Quality. Sinasampahan na yung mga kasamahan, kinakain.
Oo.
Sinasampa sa
Malapit na po tayo sa area number 1. Kuya Jolay!
walang alam dito.
Oo. Ito na po yung area natin, no.
Palay bukas na.
Pinuksan ko na.
Ayun.
Nga, nandito na po tayo.
Sabihin ng baboy ay
Musong. Narito na po tayo sa kulungan, no. Hawakan mo, hawakan.
ay.
Ano, nandito na kayo sa New Balat. Bagong ano po ito. New home. Oh, babae. Babae ka ulit.
Ala. Iya, lalaki kayo.
Lalaki kayo ng malaki.
Padami ang baboy mo pala.
Ha?
Padami na.
Oo.
Pag may ilang buwan pa eh. Hanggang Enero, padami ang baboy. So,
Kuha mo daw kayo itak at aking hihiwain na rin para mas madali.
panganganak na yan. Hindi rin pala pag ang inahin ay nasimula umanak, kaya pagkakahiwalay anak ng anak, pagkakahiwalay, basta.
Yan ang bilis ano. Maantak nga ay ano ay. Eh, rebang din pala yung kawad. Yan na, hawakan kayo. Yung pag-inahin ba yung hindi magaling?
Ay, bihira naman, ang hindi galing inahin.
Oo, dali eh.
Ay katulad eh, yung mga yan ay oh. Pag halimbawa
Are 12 magkakapatid, ano? Oh.
pag mag-iinahin ta.
Maganda tumakbo, magandang iya. Ganda ng hideout mo diyan. Dali oh.
Maganda, no?
Dito na kayo. Oh, lalaki ano, oh, natatakot oh.
Mabait yan.
Eh, nairit. Oh. Are yung pinaka-pets, oh, liit oh.
Yep.
Pets. Poldi pa sa'yo. Oh.
Muna yan.
Diyan na kayo, oh, aba. Ganda na oh. Nik, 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 nik. Yan, ganda ba ng kulay, ano? Balangan. Balangan ang tawag sa ganito, ano?
Oo. Katulad ng iyong pusa.
Balangan, ano?
Yun na may bali, yung ano yun, wala yun. Yung mga, nadaan talaga yun sa baboy, yung mga
Ayos na rin. Lik. Yeah. <laughs>
parang butol, yung parang,
Lahat po yung inahin, no? Inahin. Inahin, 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 oh.
malay mo, bigla mong mainahin.
Oo nga, ay, kaya sabi ko maganda. Bahala na utol, basta tari paiwi, ano?
Oo.
Paiwi method. Hati sa presyo ng bake, hati sa pakain, no? Bahala na, madali naman tayo magkwenta ay. Yan, ito na po yung baboy. <laughs> Napapaano na yun.
Busog na.
Napapaiba ka busog.